Napapaisip ka rin ba kung bakit parang mas matibay ang mga lolo't lola natin noon? Walang gym, walang mamahaling supplements, pero ang lakas nila, ibang klase. Ano kaya ang sikreto nila? Paano kung sabihin ko sa'yo na ang sagot ay baka nasa bakuran lang natin? Una, kumain ng tunay na pagkain. Ang ating bakuran ang pinakamabisang botika. Nariyan ang malunggay, ampalaya, at salabat. Simple, natural, at walang daya. Pangalawa, gumalaw ng may layunin. Hindi yung pilit na workout sa gym. Ito yung natural na galaw tulad ng paghahalaman, paglalakad, o pagtulong sa kapitbahay. At pangatlo, alagaan ang kalooban. Ang ugnayan sa pamilya at komunidad, ang simpleng tawanan at pagpapasalamat, ay mas mabisa paminsan kaysa anumang gamot. Pagkain, galaw at payapang isip. Konektado lahat yan. Hindi mo kailangang baguhin lahat agad-agad. Simulan mo sa maliliit na hakbang, tulad ng paglalakad sa umaga o simpleng pangangamusta sa iyong pamilya. Kayo, alin sa mga sikretong ito ang susubukan nyo? I-comment sa ibaba at huwag kalimutang mag-subscribe. Tandaan, ang tunay nating lakas ay laging nag-ugat sa ating nakaraan.